Sobrang lamig ngayon mga kaurag, mga nas thirty-seven. Minus thirty-seven, tingnan nyo mga kaurag ko. Ayan, nasa loob na yan ng bahay namin. <laughs> Pero naghihilo siya. Ayan, oh. Yung hawakan ng pinto, naghihilo. Ayan. Lang.
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Kaya good morning mga kaurag. Tayo eh mamamalingki daw sa ano, sa labas sa Hong Kong Market. At uh, sobrang lamig ngayon mga kaurag, mga nas thirty-seven. Minus thirty-seven, tingnan nyo mga kaurag ko. Ayan, nasa loob na yan ng bahay namin. <laughs> Pero naghihilo siya. Ayan, oh. Yung hawakan ng pinto, naghihilo. Ayan. Lang, sobrang lamig ang labas. Ayan, ano natin. Oh, ay, buksan mga kaurag. Oh. Ayan, oh. Ah, napakalamig. Grabe. Ay, usok na. Pasok sa bahay. <laughs> Yung mga pusa ko eh. <laughs> Ay. Oh. Grabe, lamig. Ang hirap doon sa labas mga kaurag. Sobrang lamig. Try nga natin kumuha ng mainit na tubig. Tapos isaboy natin ito sa labas. Kunti lang. Tingnan natin yung magiging reaction ng, ng, ng tubig kung talagang totoo yung gano'n na pag mainit eh nagiging yelo. Ayan, oh, lamig talaga mga kaurag ko. Oh. Ayan. Ayan. Oh. Talaga. Talaga. <laughs> Yelo nga.
<laughs> Biglang ligas yung, yung tubig na mainit. Grabe. Ito nga. thirty-seven mga kaurag ang, ang ano natin, ang degree natin ngayon, minus thirty-seven. Kaya paglabas natin, talagang ingat-ingat tayo sa labas. Ha. Yun o. Oh. Ay, ang hirap pag ganito. Pero kailangan daw mamalengke at eh, baka bukas eh, mas lalong matindi ang lamig. Hirap na lumabas. Uh, tayo pupunta muna ng Hong Kong Market. At tayo ay mamalengke. Ito ang aking mga pusang mga cute. Oh. Ano, nagulat kayo dun sa lamig? Ah? <laughs> Nagulat ka. <laughs> Eh, eh, siya naman daw, siya naman daw. Oh. Siya naman daw. Ah, ito sa taas. Hmm? Ito sa baba. <laughs> Si Mia. Ito si Yachi. Sobrang lamig. Ay. Ayun, dito ako sa labas mga kaurag at uh, nag-i-start tayo ng sasakyan. At uh, yun nga, sobra talagang lamig mga kaurag. Tingnan nyo yung usok ng aking tambutso. Kaya malakas. Tapos pati usok ng aking bibig, sobrang, sobra talaga. Mga kaurag, thirty-seven degree. Negative thirty-seven para mga kaurag. Kaya grabe. Uh, ka-forty na. Talagang napakalamig. Hindi natin kakayanin tumigil dito ng matagal sa labas. Eh, yun lang, inano lang natin yung ating inano natin ating sasakyan, pinainit lang natin para tayo ay lalabas mamaya. Pupunta tayo ng Hong Kong Market para mamalengke. At gusto na mamalengke ng ating mahal na Uragon kasi bukas eh ayaw niya nang lumabas, napakalamig daw. Kaya saglitin lang natin ito mga kaurag. Tapos eh tingnan natin yung ating sasakyan kasi medyo ano siya, uh, yung malambot yung gulong. Ating hanginan. Lagay ito dito mga kaurag pag uh, nag-winter, so bigla na lang lumalambot yung gulong mo. Yung, kahit wala naman siyang butas, bigla na lang lumalambot. Eh minsan kailangan i-check din natin ng maigi kung talagang ang ano. Pero sa lamig lang minsan niya mga kaurag. <clears throat> Sarado muna natin ang ating sasakyan at uh, <laughs> napasok din ang lamig. Sige.
Yan, o, tingnan nyo mga kaurag, yelo na talaga yung ating ano. Atin munang kakaskasin yung mga kaurag at uh, hindi tayo ano. Tingnan natin yung ating tatay. Yun na nga mga kaurag. Hindi na nga natuloy. Hindi na nga kami nakaalis kasi para umatras na yung ating commander. Natakot sa sobrang lamig. Sobrang talagang lamig ah. Grabe, grabe. Kaya bukas na lang daw at uh, para hindi nagmamadali. At uh, frozen pa yung kalsada mga kaurag. Kaya madulas ngayon talaga. Kaya bukas na lang kami aalis para makapag-grocery at mm, mababa oras, wala tayong pasok bukas. Eh ngayon eh may pasok pa tayo. Talagang tinan mo ang aking bibig mga kaurag pag nagsasalita. Talagang ano, napaka ano, lamig dito. Nasa tingnan natin mga kaurag kung anong ano, anong temperature ngayon, kung negative ano nga ba. Ah, tingnan natin sa ating cellphone. Tapos tayo ay mga kaurag, hindi pwedeng lumabas na walang gloves. Kailangan natin mag-gloves kasi talagang napakalamig. Eh, hindi natin akalain magaganito. Biglang ano, eh mga kaurag oh. Uh, negative thirty-five ngayon. thirty-five. Kahapon eh twenty-nine something ganyan. Malamig na. Eh ngayon eh ngayon thirty-five. Grabe, di ba? Eh kaya tayo kailangan naka-bonnet ganyan. Tapos eh doble ang ating Ang ating suot naman ay doble. May jacket pa tayo sa loob, sweater, tapos naka-gloves tayo para ang ating ano, ang ating kamay ay hindi manigas. Sobrang lamig mga kaurag. Grabe. Kaya, nandito ako sa loob ng garahe pero ito kasi yung garahe namin eh, wala siyang heater. Kaya hindi mo pwedeng tambayan to ng matagal pag itong winter. Kasi talaga maninigas ka rito. Ah, sobrang lamig. Makita ko sa inyo yung labas mga kaurag. Hindi na naman siya nag-i-snow. Pero yung snow niya kasi nung ano, nung nakaraang araw, eh, hindi na siya natunaw. Kasi nga sa sobrang lamig ng panahon na dinadala ng hangin, ano siya, ah, nandiyan na siya yung snow na yan, na-frost na siya, taka tumigas na siya, mga kaurag. Hindi naman bum- pumapatak ang snow pero talagang napakalamig. Ah, ito yung sinasabi na napakahaba ng summer. Sigurado mahaba rin tong winter na to. Ngayon pa lang, parang, ngayon pa lang nag-uumpisa ang January ang winter dito mga kaurag. <laughs> December hindi nag-snow eh. Pero ngayon January, patay tayo. <laughs> Mukhang tatagal to at hindi tayo agad-agad makakapagmotor. Baka abutin to ng ano. Sana wag naman, wag naman humaba ng humaba. Ayun mga kaurag, hanggang dito na lang ang aking ang aking <coughs> video. Sana tayo sana mamamalingki eh. Hindi na natuloy. At ako'y papasok na sobrang lamig. Ha? Pa tayo sa loob ng bahay at uh, hindi natin kakayanin yan. Uh, ha? Sinarado ko na. <laughs> Oh. Frozen, frozen, frozen. Yeah. Woo! Ayan, sapatos na lumabad. Yeah, frozen pati camera, oh. Ah, <laughs> mamaw!